Nabigyan na ng cash assistance sa mga kababayan nating nasira ang mga bahay dahil sa pagtama ng malakas na lindol sa Surigao del Sur. Posible naman ngayong araw ideklara ang state of calamity sa buong probinsya. Si Jason Amisola sa detalye live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Audrey. Ikinagalak ng mga apektadong residente ang ipinamahaging tulong pinansyal na sinimulang ipinamahagi ng DSWD kahapon. Lin at pangamba ang nararamdaman ni Lalaine, residente ng Dagukdok, Malinawon sa nasabing probinsya. Ito ay matapos matumbahan ng pader ang kanilang bahay kasunod ng magnitude 7.4 na lindol noong Sabado ng gabi. Aniya, mabuti na lang at umalis ang kanyang mga anak panahon na nangyari ang pagyanig. Si Lalaine ay isa sa unang 10 mga benepisyaryo ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS program. Malaki ang pasasalamat ni Lalaine sapagkat malaking tulong na ito sa kanilang pagpapaayos ng totally damaged na pamamahay.
Na dako ginatabang sa amo kay ini na financial kuno pila man yaon siya ka kantidad. Amo gid yaon, sir, ang plano gid namo, sir, ikuan namo yaon, sir, ya dun gasan di na bill niya wall.
Personal na namahagi si DSWD Secretary Rex Gatchalian ng cash payout kasama ang mga local executives sa nasabing probinsya. Aniya ng sekretarya, may 5,000 pesos cash assistance na matatanggap ang mga individual na totally damaged ang bahay, habang 3,000 pesos naman para sa mga partially damaged. Maliban sa cash assistance, mayroon din silang ipapamahaging 70,000 food packs para sa mga apektadong pamilya.
In fact, kakababa ko lang ng phone kay Presidente. Ang instruction lagi ng ating Pangulo, Ferdinand Marcos Jr., eh siguraduhin na may pagkain sa hapag. Whether may evacuation center or wala, dapat may pagkain sa hapag ng bawat pamilyang apektado.
Dagdag pa nito, mayroong psychosocial intervention ang gagawin ng mga municipal social welfare officers.
We capacitated them to be able to conduct psychosocial interventions. At part yan ng whole year-round activity ng DSWD.
Samantalang sinabi ni Governor Alexander Pimentel na posibleng ngayong araw ay magdedeklara na ng state of calamity ang probinsya ng Surigao del Sur dahil sa malaking danyos mula sa pagyanig.
Pero pasalamat din tayo sa Diyos na minimal, hindi devastating talaga yung effect, except iba dun sa yung hard hit is second district, lalo na ang Hinatuan. Pero so far, Maswerte pa rin tayo.
Nagbigay naman ng kasiguruhan ang gobernador na magpapatuloy ang kanilang tulong lalo na sa mga nasalanta at pinaalalahanan ng publiko na maging alerto lalo na at nagpapatuloy ang mga aftershocks. Sa situational briefing sa Camp Aguinaldo kasama ni DND Secretary Gilbert Teodoro, mayroong 529 na mga pamilya o 2,647 na individual ang apektado sa nangyaring malaking paglindol. Audrey, ang mga apektadong residente ay lalo na sa mga coastal areas ay bumabalik sa evacuation areas o evacuation centers lalo na tuwing gabi dahil sa takot na posibleng magpalabas ulit ang PHIVOLCS ng tsunami warning alert. Sapagkat sa ngayong mga oras na ito ay patuloy pa rin nararanasan ang mga aftershocks dito sa probinsya. Yan na muna ang latest mula rito sa Surigao del Sur. Jason Amisola, Rise and Shine, Pilipinas.
Maraming salamat, Jason Amisola.